Okay, so I guess everybody's ready. Let's have group one. May I have your attention, please? Go back to your place. Okay. So I have here the prompter. If you lost some lines, you can take again. Okay? Lights, camera, action.
Bakit? Sino ka ba? Anong pinagmamalaki mo? Katawan lang naman yan. Saan ka na ba galing? Sa putik? Putik na ako. Pero kahit ganito ako, nagsisisi pa ako kahit papaano. At ang sabi ng nasa itaas, sala sa lamig, sala sa init, iniluluwa na lang!
Okay. Okay. Okay.
Dumikit ako sa kanila dahil alam kong may kinabukasan ako. Dahil alam kong may maaabot ang buhay nila. Kung mananatili ako sa'yo, wala akong maaabot dyan sa kamalasan mo. Alam mo, gawin mo, hanggang dyan ka lang. Hanggang dyan ka lang!
Nakakainsulto ka na! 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 Na!
Okay, thank you. Please, Mara Clara. So in this case, Moro Clara.
Hindi ba si Moro?
Okay, lights, camera, action.
Mukhang ako na naman ang sinisisi mo sa mga nangyayari. Pwede ba? Kayong dalawa, lumayas kayo! Ano? Lumayas kayo! Aba, kung aalis ka, siguraduhin mo lang na hindi ka na babalik dito. At huwag na huwag kang magdadala, at huwag na huwag kang magdadala, at huwag na huwag kang magdadala ng mga gamit dito!
Hindi ako magnanakaw! Anong akala mo sa akin?
Oh, ba't hindi ka makatingin?
Huwag mo akong pilitin, Clara.
Ah, ganon. Lumaban ka! Huwag mo pigilan ang sarili mo!
Hindi ko alam kung bakit galit na galit ka sa akin. Clara, kahit kailan, hindi ako naiinggit sa'yo. Oo, mahirap kami. Nagmamahalan kami. Sa'yo na ang ari-arian ko. Sa'yo na. <laughs>